Uh, good morning mga guys, nandito naman po tayo sa bayan ng Malabon ito. Pauwi na po tayo. Maraming salamat po sa lahat ng mga tagabili sa aking pandesal sa araw-araw na ito. Thank you. Medyo natanghalian tayo dahil po medyo mahina ang ating pagbibenta, hindi sunod-sunod ang mga bumili. Pero po naubos po. Salamat sa lahat ng mga suporta ng mga tagabili sa akin sa umagang ito. Salamat din sa mga tagapanood ng aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Si Mahirap na Vlogger po, nangangagawan sa inyo na pag-subscribe at pag-share ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Yan po ang lagi kong hinihingi sa inyo. Kahit medyo matagal po ang aking ano, magtsatsaga ko para po makatulong tayo sa ating kapwa na mga naghihirap. Yan po ang lagi kong hinihingi sa inyo, na masuportahan ko ang lahat ng mga nakikita ko. Kahit hindi man nakita nyo sa aking pag-vlog, hindi ko na pinapakita, pero nakakatulong din po ako. Yan ang lagi kong hinihingi, na masuportahan ang aking YouTube at pag-share ang aking YouTube, mga ka-guys. Maraming salamat sa mga tagapanood ng aking YouTube channel. Maraming salamat at pag-share na rin po lagi ang aking sa tuwing ako'y nag-upload, mga ka-guys. Hello mga guys, mahirap man ito na abutin ang lahat ng mga hinihingi ng YouTube ko. Sana naman nabigyan yung halaga ang aking panood kahit pangit man sa inyong paningin, at pag-subscribe, share pa rin ang lagi kong sinasabi sa tuwing ako'y nag-upload. Minsan na lang po ako nag-upload dahil po sa lagi nga busy sa aking paglalako sa araw-araw. Kaya po hindi na po ako nakapag-upload dahil nga po sa aking paglalako ay nakakapagod na rin, hindi na rin natututukan ang aking YouTube channel. Kaya minsan lang po ako nag-upload na sa YouTube ko. Ah, mga guys, nandito ako sa bike. Nagbabike habang nagbablog. Nandito tayo sa iglesia. Pasensya na po kung sa inyong paningin ay magalaw ang aking vlog at pangit na panood niyo. Pakishare pa rin po. Maraming salamat po sa mga tagapanood na inulit ko sinasabi. Nagsisikap po ako sa aking pamilya at sa lahat ng aking makikita. Lagi naman po tayo nakakatulong. Lalo na po ang tinututukan natin, yung walang-wala, ng mga pulubi, ng mga natulog sa lansangan. Iyan po ang lagi kong tinutulungan. Yung mga malinis naman po, medyo pasensya na, ang tinutulungan ko po Yung talagang hirap na hirap po sa buhay. Kaya po, <clears throat> kahit di po ako nag-vlog na taong di ko pinapakita, lagi kong tinutulungan sila. Nga mga guys, lalo na po sa ayaw magpa-vlog, pero po tinutulungan ko pa rin. Nanawagan po ako sa lahat ng mga viewers ko, ng mga taga-share, mga taga-bypass dyan. Salamat pa rin sa inyo na nakanood kayo ng aking YouTube channel sa tuwing ako'y nag-upload. Iyan po ang aking pinapangarap. Kahit po mahina, pangit sa paningin nyo, pasensya na po sa lahat ng mga tagapanood na ako isang taong manlalako lamang na mahirap din, na nagsisikap para sa pamilya, na makatapos sila sa pag-aaral ng aking mga anak <clears throat> para matutukan sila. Dahil po sa hirap ng buhay, magsisikap ako para sa pamilya at para sa iba, sa mga kamag-anakan, kahit hindi kamag-anakan. Iyan po lagi ang tinututukan ko, mga guys. Wala na naman po dito, lagi na ng ulan sa Malabon. Nandito tayo mabubuhay hanggang magtanda dito ako. Hanggat na hindi makatapos ang aking pamilya, dito ako. Yan. Happy Pista mga ka-idol. Diyan sa Virac, Catanduanes, sa aking barangay. Mga ka-idol, mga kamag-anakan dyan. Uh, shout out sa inyo. Happy Pista sa inyo. Pista po sa amin ngayon. Pista rin sa Mayo. Dalawang pista dyan. Mga tuwing Mayo lahat. Mga purok-purok lang ang pista dyan. Mga barangay. Ayan mga ka-guys. Shout out din sa lahat ng mga kamag-anakan ko dyan sa Bicol, Camarines Sur, uh, mga kautol. Ingat kayo lagi. Yan na, nandiyan na ang ulan. Nagsisimula na. Pa isa-isa, malalaki. Yan mga guys. Maraming salamat po. Thank you. God bless sa inyo. Nandiyan.